bakamat sila bakamat sila makana yun wala oh aninod wala ganun na tama mo na twenty kanto perte

Senyara akong magdala ng Nino. Nino na group. Oh. Si Oppo kunin niya yung pera ko eh. Hay oh, gaw naman magbubukas na ganun chicken. eh. Akin mm dali -hmm. nya. Yo mana kay kaya balente yan. Oh, natim, okay. Oh. Okay. Oh. Okay. Oh. Okay. yung pink, buksan mo yung pink. Sabi, Ay, pin. Pin. Ay, Ay, pin. Pin. Ay, kaya tinatay siguro niya si para makapinta <laughs> na <Nagung. laughs> <laughs> siya ng puta. Sabi na lang, kanyang na yan ba? Ang pa. Yan na hindi binigay mo. Baka na, nandito. Kanina na. pa pala. Hindi, brawi na kapagayitan na ako. Di ba, di ba to? Ay, di ba to? Ay, di Huwag mo, naman, mo now, d어서, um, numa, na <rut Total analys> ma yung ako, eh. na? Kaya <laughs> lang Hindi ba na na Ang tagal <that> naman